Magandang araw po sa inyong lahat dyan mga kababayan. So ito nga po pala yung unang araw naming pag-harvest ng niyog dito po sa sakahan ni Papa, no? At para po sa lahat dyan na baguhan po, sana po ay tulungan ninyo yung aming munting channel. Paki-subscribe po sa aming mga sa aming channel at paki-like and share sa aming mga videos na ina-upload namin. So maraming salamat sa inyong lahat dyan mga kababayan, no? Nagpapasalamat kami lalong-lalo na po sa lahat ng mga supporters ni Sir Paul o Pugong Biyahero na nakakita sa aming channel. Yun, maraming salamat talaga sa inyong lahat. At sa araw po na ito mga kababayan, ay nakasama nga po pala namin yung manugang ni Nanay Lorna. Hindi ko po alam na isa pala siya sa manugang ni Nanay Lorna o kapatid ni Nita yung kanyang asawa.
Bukan ang kuan ha? Nagkuan mo gud pagkuan niya kay naglihan mo gud balik.
Nag-uma siya to eh.
Uman ana gyud sila nga. Kinsa man ang kauban ni kuan? Ni GRO nga.
Mga kababayan, no? Mga kasama natin.
Ay, maabi.
So, dali kabaw dire. Ganun dire.
Mao na among kawaton guys. So.
<laughs> Okay na diha na.
Na nagtiktoks kayo ay. Nagtiktoks na kayo. Matay ka na nakabuhi. Awa da. Dagan. Sa babaw ka no, itsahag mga lukay no. Wala la Julius sa babaw. Nahok ang kayo. Bantay ha kay nakabuhi. Murag na nakagawas. Kisa ito yung asawa nimo gani?
Yung anak ni Talasawa.
Anak ni?
Nanay Lorna.
Ha?
Nanay Lorna, anak niya.
Luna Ninita?
Mm.
Ay bayaw din mo Ninita? Oh, dito sa Sarangani layo din no? <clears throat> Umaga di ka na Lorna. Dito ko pa po nalaman mga kababayan na itong kasama ko pala dito ay isa din sa manugang ni Nanay Lorna. Ayan, di ko alam na kapatid pala ni Ninita yung kanyang asawa na bago ka pa lang nanganak.
Apoy.
Kapoy ng pobreta mga <laughs> Gato na sila.
Sa ubos. Awat may lubi oh. Mga guys. <laughs> Mangawas agad sa bagnot. <laughs> Mga nagnugo nanugo ang kawatan na diha kasi. Dito kami mga kababayan sa pinakadapli na kami ngayon. <laughs> Pinakadapli. Kasama ko yung umagad ni Nanay Lorna. Panggatas lang daw nito niya mga kababayan. Ito nga po pala yung asawa ng kapatid ni Ninita mga kababayan, no? Itong kasama ko. Yung nalaman niya na meron kaming pupuntahan na pagtatrabahuan, kaya pumunta siya sa amin at sinabi niya na kung pwede ba siyang makasama sa aming trabaho para po meron din siyang kita kahit pambili lang po ng gatas ng kanyang anak. So kaya yon, sinama namin. Kaya marami kami na pumunta doon sa pinagtatrabahuan namin. So ito nga po pala yung mga kasama namin mga kababayan. Yan. Pinag-ipon-ipon namin yung mga niyog para po madaling balatan ng mga taga-balat ng niyog. Wala na, lahi na na. Ah, diri lagi ka na sa taas.
At ito na nga po pala yung mga tagapagbalat ng niyog mga kababayan, no? Galing din po ito sila sa ibang barangay. Kami galing sa Barangay Malabog, ito sila ay galing sa Barangay Saloy. Magka-team din sila. Nagtulong-tulungan po para po matapos yung pagbabalat ng mga niyog dito. So hanggang dito lang muna yung video namin mga kababayan. Maraming salamat po sa inyong lahat at ingat kayo palagi dyan. Salamat.